Quick update lang tayo sa nagaganap ngayon gabi dito sa harap ng Capitol. So dito gaganapin yung ating Rally for Peace. Rally for Peace na mangyayari bukas na naman. Ayan, tignan nyo naman. Napakaganda ng preparation. So ayan, sa mga gusto pumunta dito, welcome po kayo na pumunta, pero meron lang po tayo mga ilang mga rules na dapat sundin. Dito sa Fernandez Street, ito ay sarado na po yan at makakalusot po kayo doon na sa may Manalo Extension. Pero asahan po ninyo na bukas ng umaga mula sa madaling araw ay medyo bibigat ang daloy ng trapiko diyan. So dito naman po tayo sa Rizal Avenue kung saan ito po ay bukas pa sa ngayon, pero inaasahan po natin na bukas ay maaaring magsara na po ito dahil sa dami ng mga kapatid natin na dadalo dito sa ating National Rally for Peace. Ayan, nagaganapin dito sa Don Pedro Vicente Park, Puerto Princesa City, Palawan. At sa mga hindi po namin kapananampalataya na gustong makiisa dito sa ating gagawing Rally for Peace, ay kayo po ay welcome na pumunta. Ngunit hinihiling po namin na meron tayong mga ilang paalala na dapat sundin kapag kayo ay pupunta dito. Ayun, so mag-observe po kayo kung ano yung mga dapat gawin para maiwasan po natin na kayo ay masita. Ano po? Ayun, at doon naman sa likod ng stage na to, ito yung ating ito yung Barangay San Miguel. Yan, street na ng Barangay San Miguel yan, guys. At aasahan na bukas ay maaaring sarado na rin yan. So maaari sa mga motorista po natin, bukas kayo ay maaaring makalusot lang dito sa bahagi ng Malvar Street. Ayun, quick update lang po ito sa mga ganap na National Rally for Peace dito sa atin sa Palawan. So asahan ninyo na sa buong Pilipinas ay may mangyayari po ito. Yan, ito naman yung dito sa atin sa Palawan. Ayun. Ito, kasama ka sila. Hello.
Hi, Kuya Rodz.
<laughs> Ayan.
Welcome po.
Welcome po dito.
Welcome po sa ating National Rally for Peace.
<laughs> Ayan. Ano pong masasabi mo, ate?
Thank you po.
Thank you po. <laughs> Bigla ang interview.
Salamat po sa ating
Alright. So, ayun. Sa likod ng stage na yan, ang ating road going to San Miguel. So, inaasahan po natin na maaaring magsara yan siya bukas. Okay. So, this is the Rizal Avenue. Ayan. Inaasahan po natin na magsasara rin yun bukas dahil sa dami ng mga pupunta dito. At ayun nga, ayon sa balita, ito ay aabot ng mahigit 25,000 mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. Pero sa tingin ko, hindi ho. Mas higit pa ho doon. Ayan, dahil kasama natin ang mga kapatid natin sa iba't ibang lokal dito sa Palawan. At kanina, pagbiyahe natin mula sa norte, mula sa dito Palawan, ay Nakasabay nating bumiyahe itong galing ng Calamian. So napakarami ho nila. O, ayan. So shoutout po sa mga kapatid natin.